Good day mga kaibigan. Today's vlog, meron tayong aircon na i-uninstall. Bali, ang gagawin natin guys, tuturuan ko kayo sa mga hindi pa nakakaalam, no? Tuturuan ko yung mga newbie na kung paano mag-save ng freon. Wow! So, babaliktad ko lang yung camera. Bali, ito siya mga kaibigan. Yan, tumatakbo na yung running na yung ating compressor, no? Tapos, ang karga natin 140, 130 PSI. Tama? 140. So, kailangan na may breaker siya, yan. So, nakaabang yung breaker natin. So, ang unang gagawin natin para ma-discharge siya, nakamonitor tayo dito, nakatingin tayo dito, no? Bali, ang gagawin natin, pipihitin natin tong discharge. Tong discharge. Kailangan meron kayong Allen wrench, no? So, ito. Pipihitin ko lang. At matigas. Matigas siya. Ito, na-adjust eh. Sige, sige. Okay. Oh, kami na maghakot. Pasensya na kayo guys ha. Medyo matigas to. Yun. Okay na. Pipihitin ko na. Yun, bumaba na. Ayun, bumaba na siya. Pag umabot sa 0, i-off natin yung breaker. Yun.
Magalaw yung ating camera. So meron pa siyang natitirang konti, no? Kasi hindi na magalaw. Ayun. Meron pa siyang natitirang konti. Pero ang ginawa natin guys, oh, bali sarado na tong suction, no? Saka to, saka nung discharge natin, sarado na yan. Saka post, naka-off na yung breaker. So ang gagawin naman natin ngayon, pwede na natin kalasin to, itong kanyang mga piping. So ganun lang ang pag ano, no, pagsisave ng freon. So ito lang ang karga niya lang, ano na lang, oh, 20 lang, 20 PSI. So yun lang yung mga kaibigan kung paano mag save ng freon. Bali ito, kakalasin na namin to at i-install namin dun sa kabilang restaurant. So sana nakatulong sa inyo ang video ito. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at maraming salamat. Bye-bye!